Good morning, good morning, good morning mga katoda. Ito nangyayari ngayon. Kawawa mga sasakyan. Kawawa ang tricycle ko mga katoda. Kawawa yung sasakyan din. Lubog na lubog rin. Kawawa yung owner din. Ito, lubog sa makina mga katoda, oh. Wala, lubog rin to. One down. Two down. Grabe, lubog to mga katoda. Wala rin, oh. Lubog yan. Pero paandar lang yan ulit yan. Papatuloy lang daw. Lubog yan lahat. Oh, wala na. Sorry ng owner, oh. Wala na. One down, two down, three down, four down. Kawawa. Kawawa. Ito ang status namin dito ngayon mga katoda. Baha. Grabe. Tinaas na namin, ganun pa rin. Yan, mga kapitbahay namin, oh. Yan. Grabe, oh. May swimming pool na kami dito. Oh. May swimming pool na. Grabe. Grabe, oh. Eto, nakaligtas mga to. Bahay. Oh. Grabe. Yung mga alaga ko, grabe naman. Ay, mga patuting. Buti naagapan pa ligtas. Yon, diba? Baha talaga. Wala matataguan ito. Yung rabbit nakabalot mga trapal mga katoda. Good morning, good morning dyan mga viewers. Etong kaganapan ngayon mga viewers. Ito. Itong kaganapan ngayon sa baha namin. Oh. Wala, hanggang dito kapitbahay namin. Pasok sa bahay mga katoda. Wala na. Sa labas ng kanto hanggang baywang pa.
Hanggang baywang pa to, hanggang kanto. Eto. <clears throat> Eto, nakaligtas sila oh. Sa taas. <clears throat> Oh. Grabe oh. Tayo ano. Grabe, lubog. Lubog mga kaibigan ko. Hanggang baywang pa to. Apat pala eh. Dinala ko dito sa bakanteng lote yung sasakyan oh. Wala, naabutan pa rin. Oh, dapat pala dito. Kayang-kaya dito. Oh. Pwede pala sana dito. Wala, wala na. Wala tayong magawa. Dumating na. <clears throat> Dumating na mga sasakyan. Shout out pala dyan sa mga viewers natin. Itong kaganapan ngayon, naabot yung baha. Nandun masasakyan sa taas konti pero naabot pa rin. Yan. Yan, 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 yan mga katoda. First time in my history nangyari to. Matanong ko lang mga katoda guys, andar pa kaya itong motor? Paano kayang gagawin? Comment nyo na lang guys. Ito, andar pa kaya to? Comment nyo na lang guys. Lubog kasi to. Comment nyo na lang. Ito, comment nyo na lang kung paano gawin natin dito. Lubog to makina kagabi. Hanggang dito to. Hanggang dito, markado pa oh. Oh, hanggang dito. Wala, si Yen din. Lubog din si Yen. Hanggang saan si Yen? Hanggang dito. Kita yung marka niya oh. Oh, hanggang dito yung marka niya. Lubog makina. Wala. Lubog si Yen. Wala tayong magawa mga katoda. <clears throat> Yan, lubog talaga. Ito bahay namin oh. Taas kasi yung bahay. Yan. Okay, peace out.